Ilalim tayo ng puno sa may gilid ng kalsada, ayan oh. Dito tayo, ang daming puno yan, ang lamig dito. Breaktime pa tayo guys ha. Ayan oh, kita nyo naman, ang ganda ng view. Ang lamig niyan no. Kita nyo. Kung gusto nyo mag breaktime dito, punta na kayo sa silang. Ayan oh, sobrang lamig ng hangin na, tingnan mo oh. Ayun oh. Ayan, ayan oh. Tingnan mo yung dalawa, anong ginagawa ng dalawa na to? Ito. Ayan oh. Ayan, ayan, kitang kita sa view. Tumatawa pa. Ayun, daming jack daw. Oh. Ano ba yung ginawa ko dyan? Ano ba yan? Ah, naglalaro, scatter! <laughs> Scatter! Scatter! Pan yan eh. Viral yung scatter na yan eh. Yun na. Scatter na par. Isang pindot lang yan par.
Pindot lang yun par.
Napakaganda naman.
Bigyan mo to boy kasi ito boy.
Ganda na.
Trending to boy.
Trending yan oh.
Bang!
Yan ang gusto ko.
Sa lahat ng mag-comment and share,
Pakak! Hmm? Ano? Pakak!
May pa-gcash kayo kay Kuya Papa Benji nyo.
Pakak! Yan na, simula na yun ang scatter. Pakak! Yan na.
Alas boy oh.
Alas. Yan na par.
Alas boy oh.
Yan na yan doon. Kita nyo?
Papa Benji ang puto.
<laughs> Papa Benji! Pag gusto niyo maglaro, yan o. Magaganyan kayo yan o. Yung mahilig maglaro. Ayan o, tingnan mo yung dalawa. Ganyan na lang yan ah. Ayan o. <laughs> Sira na yung ulo.
Yan, putang ina boy, yung alas boy.
Ayan o, ang dami, ang dami.
Putang ina!
Simula na yun, kita niyo yun?
Diamond boy.
Speed, speed pa. Speed.
Speed heart. Putang ina mo, ang dami.